Ayan, so welcome sa ating Bahay SiAdTala TV. So, test mic muna tayo. So, sasagot tayo ng mga katanungan about doon sa ating mga videos na nakapost about sa ating topic na gayuma. So, in-screenshot na natin ang mga questions. So, atin itong babasahin ngayon. So, maraming mga questions sa atin kasi medyo, hindi naman siya medyo, talagang nag-busy tayo nitong mga taon, almost years ang lumipas. So medyo napabayaan na rin itong ating YouTube channel. Pero maraming maraming salamat sa ating mga subscriber at patuloy po kayong sumusubaybay at tumatangkilik dun sa ating topic about sa gayuma. So, isa rin kasi tayo sa mga teachers and facilitator ng iba pang mga practices. Siyempre, connected pa rin dito yung ating Philippine Indigenous and Traditional Spiritual Belief and Practices. Ito yung sa larangan pa rin ng ating Filipino magical ways ng ating mga ancestors in terms of healing physically and spiritually. So, tulad nga ng ating mga nabanggit doon sa ating previous na mga explanations regarding sa ating topic ng gayuma, ang gayuma natin is more on medicine. So, gamot siya. So, hindi siya pang fantaserye na fake or pang magical na types. So, ang ating gayuma ay ginagamit natin pang literal na physical at spiritual sickness. So, hindi siya parang magic na napapanood natin Harry Potter or The Charm, if you're familiar with the TV series na foreign na Charm. So, ito yung mga witches na makakapatid. So, ang ating gayuma ay hindi siya ganon na parang instant. So, automatic, nagbe-base ang ating gayuma doon sa realidad, sa present na situations at present na concern ng tao. So, automatic kapag once na sinabi natin gayuma, parang gamot siya ng medical terms na pag masakit ang ulo, anong alam yung gamot na automatic na pwede natin bilhin doon. Diba yung Biogesic, pag masakit ang katawan, Alaxan. So yung medicine na yon, yung drugs na yon, equivalent siya doon sa term natin, tinatawag natin gayuma. Kaya nabanggit din natin na pag sinabi natin gayuma, maraming klase, marami siyang types, maraming ways kung paano siya gagamitin. So ngayon, sagot lang tayo dun sa ibang mga katanungan. Honestly, mas ano to, parang marami siya, kinumpile ko. And then, may mga questions din na paulit-ulit lang din naman.
So, unahin muna natin yung so about sa concern niya kung marami bang bumibili ng gayuma natin. Hindi ko alam kung ang question niya ba dito ay yung gayumang binibenta ba natin or gayuma in a sense na in general na marami bang users ng gayuma at marami bang nagsasabi, nagpapatotoo about sa effectivity ng gayuma. So, hindi ko alam sa ibang part, pero base sa experience ko, kapag sinabi natin gayuma, talagang ano siya, nakakaagaw pansin, talagang ma-attract ka na bumili. Tapos, ang style pa kasi ng mga marketing nila, eh, depende kung gaano ka-powerful ang products. Pero kung titingnan mo at pag-aaralan mo at kung susubukan mo, marami din naman or may iilan din naman ang nagsasabing hindi siya effective at may iilan din naman na nagsasabi na effective. So maaring ang effectivity kasi ng gayuma ay depende dun sa user at depende doon sa seller. O, di ba? Business type ng ginamit natin. Depende doon sa gumawa ng gayuma at depende doon sa tumatanggap ng gayuma. So, doon nakabase ang ating effectivity. So, parang ganito siya. Kung masakit ang ulo mo, so hindi ka pwedeng uminom ng gamot na hindi connected doon sa medicine or sa sickness na kailangan mo. Yon. So, kapag ka once na tama ang gamot mo, which is tama yung gayuma na kailangan mo doon sa situations mo, automatic magiging effective siya. Ganon. Ngayon, kung sakali mang nag-avail ka ng gayuma pero hindi gayuma ang kailangan mo, kundi ibang services or ibang technique or ibang methods, so expect natin na hindi rin maging effective ang gayuma mo kahit na bumili ka pa sa isang powerful na tao. Ngayon, kung ang gayuma ay natanggap mo, binili mo, pero sabihin natin na hindi mo siya ginagamit ng tama or hindi na ibigay kung paano siya gamitin ng tama, so isang problem din siya kung bakit ang gayuma, yung effectivity ng gayuma ay nalelesen. Yun. So sabihin natin, bigyan natin ng scale, 100% yung effectivity, pero bakit minsan 50%, minsan 70, minsan 30. Yun. So sana nasagot ko yung concern mo about sa effectivity ng gayuma. So, effective ang gayuma kasi para siyang medical drugs kung tamang gayuma ang gagamitin, tamang prescription, at tama yung taong nagbigay sa iyo ng gayuma as a medicine. So, doon nakabase ang ating effectivity.
Tapos ang isang concern niya rin is, tanong niya is, hiwalay na kami, tapos ngayon LDR, tapos nagalit sa iyo. So, ina-ask mo kung makakatulong ang gayuma. So, for me, tulad ng sinabi ko sa iyo, connected siya sa effectivity, kung tamang situation, yun. So, yes. So, base sa tanong mo, LDR kayo, tapos nagkahiwalay, tapos may galit. So, ang gayuma nakakatulong siya kung magbigay ng panibagong chances, panibagong opportunity, panibagong situations na makapag-usap at mai-work out yung situations na gusto mong baguhin, especially kung galit, tapos hindi ka kinakausap, nag-break up, gusto mong magkabalikan. So makakatulong yung gayuma na magkaroon kayo ng second chance. Tapos magkaroon ng communication, magkaroon ng understanding, yun yung mga maitutulong ng gayuma. Pero kung aasahan mo na gagamitin mo lang ang gayuma alone, pero wala kang actions na gagawin equivalent doon sa gayumang tinake mo or ginagamit mo, so expect natin yung question kung effectivity, hindi rin siya magmamanifest ng base sa gusto mo. Sa kadalasan, sabihin natin na baka 10 or 20% ng effectivity ng gayuma lamang yung magamit mo or mai-activate mo. Kasi ang kulang doon is yung actions, tapos yung tamang timing. So, halimbawa, kapag ka once na, halimbawa, kung masakit ang ulo mo at ininuman mo kaagad ng gamot, pero yung sakit ng ulo mo ay hindi pa naman totally nag-i-start, para nararamdaman mo pa lang. So, maaaring masabi mo effective yung gamot. Pero kapag ka andun ka sa point na sobrang sakit na ng ulo mo, pero hindi mo ininuman ng gamot, kundi ang pag-inom mo ng gamot, eh, lampas na doon sa sakit ng ulo mo. So medyo magkakaroon ng questions kung effective ba yung gamot o hindi. O talagang totally natural siyang nawala. Yun. So ganun din siya sa questions mo about sa kung makakabalikan ba, magiging maayos, mawala yung galit. So tulad ng sinabi ko, ang gayuma natin is gamot siya. Kaya nga, isa sa sinasabi namin lagi ng Luntiang Agama, Bahay SiAdTala, at saka ng Templong Anituhan, na bago ka mag-take ng kahit spells, ritual, or kahit anong form ng magic, prayer, at lalong-lalo na ng gayuma, so kailangan mong dumaan doon sa tinatawag nating diagnostic spiritually. So meron tayong tinatawag na spiritual diagnostic. So dito natin makikita yung mga dapat nating gamitan ng gayuma, dapat gamitan ng ritual, or dapat bang gamitan ng ibang methods.
Yun. So, ang ways or ang technique natin as binabaylan, eh hindi siya nalalayo sa approach ng mga medical professionals. Yun. So, ito yung binibigay natin clear na explanations. So, kaya kung mapapansin ninyo, bakit hindi medyo powerful ang mga sagot natin at ay binibigay natin sa inyo. Kasi nagbabase kami din sa effectivity, base sa knowledge na na-acquire, base sa experiment na ginawa, base sa experiences na na-experience namin habang ginagamit yung gayuma. Kasi hindi ko pwedeng sabihin sa inyo ito yung effectivity ng gayuma kung hindi ko siya ginamit. So automatically, ginagamit ko rin yung gayumang pinopromote natin. Or kahit yung gayumang binibili natin, especially sa Siquijor, yung alam ko may mga iba tayong viewers na nakabili ng gayuma sa Siquijor or may nagbigay sa kanila. So ginamit ko din ang gayuma ng Siquijor, so effective din siya sa akin. So, basta tamang timing, tamang actions, tapos tamang gayuma, yun, automatic successful yung ano natin, yung result. Yun. So sa case mo, ma'am or sir, hindi ko na babanggitin, baka kasi may ano, parang baka isang form to ng secrecy mo. Yun, in respect na rin sa iyo, so hindi natin papangalanan yung nag-question na yun. So, sa case na sinabi mo about sa LDR relationship na gusto mong pabalikin, so medyo kailangan mo siya talagang dumaan ng consultation ng spiritual diagnostic procedure or methods para mahimay-himay natin kung ano yung talagang nangyari doon sa situations mo in terms doon sa partner. Yun. So siguro ito muna yung ating sasagutin for now kasi dalawang questions siya. So mahaba yung ating ano, mahaba ang ating explanations. Yun. So, yun, ito yung lagi ninyong tatandaan na ang gayuma natin na ino-offer dito sa Bahay SiAdTala, sa ating Templong Anituhan at sa Luntiang Agama at sa Hilot Binabaylan, ang gayuma natin ay isang form ng medicine or gamutan. So gamutan in a way na physical at spiritual aspect. So hindi siya parang pang magical. So hindi tayo masyadong ano sa magical na parang connected sa illusions and fantasy. So andun tayo lagi sa reality. So lagi tayo nagre-reality check. At ito din yung medyo nai-advise ko sa inyo sa ibang mga viewers natin na common questions about sa paano ba malalaman yung signs. So reality check muna tayo.
So, paano reality check? So, siguraduhin muna natin na talaga bang wala tayong nagawa na mga situations na naging reason kung bakit nawala yung love ng tao sa atin. So, ito yung reality check na isa natin kailangan i-double check. Kasi kapag ka once na ang love is napuno ng galit or inis, so automatic, hindi nila na-feel yung love na emotions. Pag hindi na nila na-feel ang love na emotions, magpo-project ito ng maaring boundary na parang feeling mo hindi mo siya ma-feel or maaring ma-feel mo na parang hindi ka niya love. So ito yung mga effect na i-convert natin na ay, hindi na tayo mahal ng tao, ay iniwan na tayo. Kasi maaaring may nagawa tayong hindi nila nagustuhan. So kadalasan sa ganitong cases, automatic na kailangan mo maging open sa sarili mo. So kailangan mong tanggapin na nagkamali ka, may mali kang actions na hindi ka aware na ayaw pala ng partner. So kadalasan kasi nagkakaroon ng mga second, first, second, third na times na naulit. So tingin ko yung mga partner natin eh willing pa rin naman silang magbigay ng okay, bigyan natin ng pagkakataon ulit. Pero doon sa 3 times na nangyari yun, siguraduhin nyo na mapag-aralan na sa first ba ay mild, tapos pa-worst. Kasi kapag ka ganun yung mga kasalanan na gawa ninyo, so medyo mahirap na usapan ito. Yun. So kailangan nyo talagang mag-meet in between. Especially kung ang relationship ninyo ay pasok na dito yung may involved na ibang tao. Involved in a sense na may baby, yung kasal, or ikakasal, yung mga ganong bagay. May mga responsibilities. So kailangan yung mag-usap at mag-meet in between. Paano nyo aayusin ang relationship, ang setup, kung may mga setup mang nasa ideas ng bawat isa. Tapos medyo maisasuggest ko rin ang isang idea na sa pag-uusap, iwasan ang sumbatan, yon. Iwasan na parang maging hyper or defensive or attack yung isa sa inyo. So kailangan laging open sa communication, open sa fault ng ibang tao at fault ng mismong tao nakagawa. Yun. Kasi hindi talaga mag-work ang isang bagay kung isa lang ang kikilos. So kailangan kayong dalawa ang mag-work out sa relationship, kung relationship ang pag-uusapan at ang itatopic natin. So yun muna yung ating i-double check.
Tapos syempre, maging open din sa totoong response ng kapartner. Kapag ka once na sinabi nila na may minahal na silang iba doon or may nagustuhan silang iba, so medyo alarming talaga siya. Kasi possible na yung love mo na akala mo eh siya na yung best para mahalin ka lang ng isang tao, eh hindi pa pala. So medyo maaaring nagkakaroon ng problem sa maraming mga branches or part yan na kailangan mo pang himay-himayin. Pero kapag ka ganun, so kailangan nandun pa rin yung respect na open communications na kung kakayanin i-work out, i-work out. Tapos mas maganda rin alamin ninyo kung ano ang reason kung bakit nawala yung love nila sa inyo o bakit naghanap sila ng iba. Yun. So ito yung mga gawain pang normal na situations muna. So, mag-usap. So, huwag kayo kagad magja-jump into magical or spiritual aspect na kinulam siya ng ibang tao or ginayuma ng ibang tao. So, kailangan nyo munang i-check yung reality ng situations. Ano ba ang nangyayari sa loob ng pagsasama ninyo? Sino ba ang mas maraming maling nagawa na hindi nagustuhan ng isa? Yung ganong situations, ganong case. Kasi kapag ka once na nag-jump kayo kagad sa conclusions na may ibang gayuma na involved or may ibang tao na gumamit ng gayuma para sirain kayo or may inggit, possible siya na pwede. Pero hindi ko sinasabi na yaan yung laging reason. Kasi meron din tayong tinatawag na karmic na law or batas ng kalikasan is yung cause and effect. So, natural law siya. So, maaring baka ganun yung nangyayari. Kaya kung magja-jump ka sa conclusions na bakit ka ginayuma, ay kung magja-jump ka sa conclusion na ginayuma ang relationship mo kaya nag-break up. Kaya isa sa mga nagiging problem ng nagko-consult ka agad sa spiritual or sa magical, eh ba't hindi effective? So, connected pa rin siya doon sa unang questions natin about sa effectivity. Tapos, doon din nakaka-experience yung ating ilan sa mga viewers at lumapit sa atin na na-scam. Doon. Na parang naglabas ng malaking pera, umasa sa ritual. Pero ang ending, hindi siya effective. So, doon is maaring yung sasabi ko nga, mali. Mali yung paggamit ng gayuma kasi nga ang gayuma, isang form siya ng medicine. So kung tingin mo ang naging problem sa relationship is yung ugali mo, so hindi siya kakayanin ng gayuma. So, kailangan mo talaga mag-adjust. Kailangan ibang approach or ibang method ng medicine ang kailangan mong gamitin para sa sarili mo. Para yung masamang ugali mo is makontrol mo, matame mo. So, yung masamang ugali na sinasabi natin, hindi naman ito yung todong negative talaga. Masamang ugali is means ito yung isa na maaaring sabihin natin sobrang sensitive sa words, yun. Tapos, masyadong nag-iisip ka kaagad ng kung ano-ano negative kahit wala nang ginagawa yung tao. So, ito yung mga part doon sa sinasabi natin maaaring masamang kaugalian na natataglay ng isang tao. Kasi hindi naman natin naiiwasan na makaramdam ng ganong kaisipan kung wala tayong pinagbabasehan, which is tama. Pero syempre, kailangan nating i-double check kung totoo ba ang ating naisip or pinagdududahan. Yun yung dapat yung gawin. So, huwag ka kagad mag-jump into spiritual or magical services kasi lalo siyang gugulo yung situations or lalo kang mahihirapan na i-handle at ibalik sa natural na ayos ng relationship. Yun. So that's it. So thank you so much. So sana may naintindihan kayo at may natutunan kayong bagong lessons about sa ating gayuma, kung paano siya nag-work at ano yung mga effectivity niya. So hanggang sa ulitin ulit. So sasagot ulit tayo ng next na questions ng ating mga viewers. So good evening. Kaya rin na magbayad.
Baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y abajo, ay. Prendimos, apagamos. Nunca. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos.